Kasama yun si Mama, di ba? Gwapo, gwapo, avatar ko. Mm, oh, puwet. Kailangan yan malinis ang puwet. Oh. Kailangan maputi ang puwet. Diba? Tsaka yung pututoy. Kailangan maputi yan. Pati yung balls, oh. Diba? Kailangan maputi yan. Para dami rin chicks sa'yo. Tapos, suyod natin yan, anak, ha. Para walang kuto. Tanggal yung kuto. Malinis. Diba? Ayun si mama, may mga kuto pa ba? Ayun si mama, may kuto. O, babad muna natin saglit para mamatay yung kuto, no? Sugurin natin mamaya. Ang kuto na yan. Pugusin natin yan sila dito. Avatar ko. Bait talaga. Bait, bait talaga avatar ko. Hmm. Hindi, avatar ko. Hindi, hindi, avatar ko. Meron pa pa si mama kuto, ah. Mamaya kunin natin yun, ha. Babad muna natin yung sabon. Para malinis si avatar.
Pati nga pala ako nung ano ginagamit na ano para may idea yung ano ipopost ipopost ko sa ano.
Ay, ito ka pala. Ito. Okay.
Ayan.
Ganda ito. Para sa mga kuto-kuto ng mga aso.
Para sa kuto ng manok yun eh, pero yun ang ginagamit pala na panligo sa ginagamit na shampoo sa panligo ng aso. Okay. Pa-shutdown na ang aking cellphone, lobat na. Alright.
Yan na.
Salamat.